Kung kanina ka pa nag-scroll, then may oras kang kumita gamit ang social media. Malaki ba ang pangarap mo sa iyong pamilya ngunit kulang iyong kinikita? Gustuhin mo man magdagdag ng trabaho ngunit kulang ka naman sa oras? Sa video na ito, isheshare ko sa inyo kung paano dagdagan ang kita gamit ang social media ngayong twenty twenty-four. Ako si Bettina, momshi of two from California, isang empleyado at isang passionate online business owner. Bilang isang magulang at immigrant sa ibang bansa, masyadong mabilis at kapos ang oras para gawin ang kailangang mga gawin, lalo na kulang ang oras para sa pamilya at mga anak. Lumipad ako sa Amerika pagkatapos ng college. Shoutout sa mga Assumptionista! Nag-try mag-aral dito, bumalik sa Pinas, and then bumalik na naman sa Amerika dahil na-compare ko ang lifestyle at ang potential ng isang hardworking na tao sa ibang bansa. Ang mga challenges ng single international student pa ako ay iba sa mga challenges bilang isang magulang sa Amerika. Pero laging may mga struggles. Struggle para mamuhay ng deserve natin, makaipon para sa mga emergency, at para sa mga gusto nating bilhin, at kahit pa para mag-invest para ma-achieve ang mas maraming kita. Nakahanap ako ng stable na trabaho at gusto ko ang ginagawa ko. Ngunit isang bagong ina, majority ng oras ko ay napupunta sa trabaho at kulang ang oras ko para sa mga bata. Pag-uwi, pagod na ako at kulang ang oras para isiksik ang lahat ng kailangan gawin. Dahil din dito, kulang rin ang aking tulog at hindi ako nakaka-recharge para gawin ang the same thing all over again the next day. Kahit lagi akong pagod, pinipilit kong gawin ang mga duties ko as a working mother. Ngunit feeling ko parang hindi ako at a hundred percent. Meron din akong mom guilt dahil hindi buo ang panahon ko para sa mga bata. Pag-uwi ko, pagod na ako at kulang ang oras at pasensya para isiksik ang kailangan kong gawin. Dahil sa panahon ngayon, lalo na sa ibang bansa, ang standard eh, kailangan pareho kayo ng partner nyo ang nagtatrabaho para magkaroon ng maayos na buhay ang pamilya. Bawal mag-emote sa mom guilt dahil mas importante ang kumita para sa kabuhayan. Until nakakita ko ng ad tulad ng pinapanood ninyo ngayon. May isang kamamshi na nurse na taga-Canada na may ekstrang kinikita habang nag-aalaga ng bata tuwing day off niya. Meron siyang sariling online business at hindi nagtagal, nahigitan pa ang kita ng online business kaysa sa kita niya bilang isang registered nurse. At ngayon, full-time momshi na siya. Dahil sa business na ito, marami rin nakabili ng properties, naging full-time sa bahay, at higit sa lahat, nagkaroon ng mas maraming panahon para sa pamilya at mga anak. Kung nakaka-relate kayo sa video na ito, pwede rin mag-work ito para sa inyo. Click the Learn More button below para isang free info session or mag-register ng libre at w w w dot kyana group digital dot com. That's K Y A N A group digital dot com para may send ko sa inyo yung link. Doon ninyo makikita kung paano nabago ang mga buhay ng libo-libong pamilya dahil sa business na ito. Dahil business ito at hindi trabaho, merong minimal fee na one hundred forty-nine dollars na fully refundable in thirty days should you decide na hindi ito para sa inyo.
Once nakapasok na kayo, more training at consultation ang magiging available para sa inyo twenty-four seven. Kailangan lang ang smartphone, laptop, at internet para mapatakbo ang sarili ninyong online business. At dahil high-ticket ang produkto na kapartner, malaki ang commissions at walang limit. Ang online community namin ay almost two hundred thousand na sa buong mundo at nag-decide sila na baguhin ang buhay nila gamit ang pinaka-common na tools na meron na tayo. Proud ako na maging parte ng best and biggest tax-registered online business at natutuwa ako sa mga taong nakikilala ko na positive-minded at success-driven. Kung isa kang magulang na tulad ko na gustong magkaroon ng mas madaming panahon sa mga talagang deserve na bagay at mahal sa buhay, sabihin ninyo sa sarili niyo, dapat may iba pang paraan. At nandito ako para sabihin sa inyo na yes, meron pang ibang paraan. Huwag mag-settle for anything less. Huwag mag-settle sa pwede na o kung ano ang nakasanayan na. Check out my website, w w w dot kyana group digital dot com. That's K Y A N A Group Digital dot com for more info today. Salamat, ingat po, at God bless.